Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Scorpio? Kamusta po? Pasensya na, matagal yung upload. <laughs> Nag-aasikaso po kasi ako ng mga anak ko. Pasensya na po. Tapos trabaho sa bahay. Marami at meron pa pong ginagawang iba. So, magre-read po tayo about Scorpio. Kung ano ang mensahe para sa inyo mga Scorpio. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. So, gamitin lamang itong gabay para sa inyo. No? Nasa inyo pa rin mga kamay kung paano nyo tatahakin ang inyong buhay o ang inyong sarili para sa pagbabago. No? So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Okay, simulan na po natin mga Scorpio. Okay, Scorpio. Andun ka sa point na, <clears throat> excuse me, andun ka sa point na nagkakaroon ka ng pagdadalawang isip. Kung yung financial stability mo, yung gagawin mo para sa iyong sarili, para sa iyong pamilya. Nandun yung nagkakaroon ka ng <clears throat> pagdadalawang isip. May mga bagay ka na iniisip tungkol sa trabaho mo, kung paano mo patatakbuhin, no? Kung paano ka makakapunta dun sa pinaka-aasam-asam mo na tagumpay. At doon din sa inaasam mo na financial stability, no?
Marami kang iniisip tungkol doon, tungkol dyan sa mga iniisip mo tungkol sa trabaho mo, sa pera mo, sa pamilya mo. Kaya minsan parang gusto mong habulin, no? Parang gusto mong sugurin, gusto mong puntahan agad-agad para makuha mo tong bagay na ninanais mo. Pero nandun ka pa rin sa point na kailangan ko munang pag-isipan ng mabuti. So ano pa ang message sa inyo itong buwan ng February, mga Scorpio? Okay, Scorpio, no? So dito, no, marami po kayong iniisip. Marami kang gustong gawin. Yun nga, kung paano ka makakaakyat sa inaasam-asam mong ninanais mo na mangyari sa iyo. Mas pinaka-priority mo kasi yung pamilya mo dito, eh, mga Scorpio. Siguro ang ilan sa inyo, Sa ibang bansa nagtatrabaho or nag-iisip makapunta ng ibang bansa or gustong agad-agad na pumunta sa ibang bansa para sa mga ninanais mong mangyari sa iyong sarili. Dahil gusto mong maibigay yung mga pangangailangan ng pamilya mo, ng mga anak mo. At itong person mo na mahal na mahal mo, na iniingatan mo. Masyado kang nakapokus sa iyong pamilya at binibigay mo yung talagang pangailangan nila, yung stability nila. Binibigay mo para sa kanila, para mas magkaroon ng masayang pagsasama, masayang pamilya, at hindi magkaroon ng pagkukulang para sa kanila. No? Kaya talagang marami kang iniisip dito tungkol sa financial mo, sa pamilya mo. Dahil gusto mong maibigay yung mga pangangailangan nila at iyon naman ay nagagawan mo, no, na kumbaga na isasakatuparan mo yung mga pangangailangan nila dahil Ten of Pentacles na ibibigay mo yung needs nila, kasiyahan nila, yung pagmamahal na kailangan ng pamilya mo na ibibigay mo rin sa kanila. No, kaya nagkakaroon ka dito ng napagtatagumpayan mo, no? Yun nga siguro dahil ang ilan sa inyo sa ibang bansa nagtatrabaho dahil marami kayong pangarap para sa pamilya ninyo. At ito na rin at isa na rin dito yung person ninyo na mahal na mahal nyo, na mayroong isang tao na masyadong maalaga sa pamilya niya. Maalaga din sa financial na pinapadala ninyo doon sa pamilya ninyo. Hindi ito basta-basta gumagastos dahil ang thinking niya, ang isip niya ay ang pamilya niyo at yung kinabukasan nila at yung financial stability na hindi basta-basta mawala yung mga pinaghihirapan ninyo sa ibang bansa. Or pwede rin dito yan sa Pilipinas. Pwede rin dito yan sa Pilipinas na talagang pinagsusumikapan ninyo para magkaroon ng magandang resulta para sa pamilya ninyo at hindi sila magkulang. No? Kaya minsan parang napapagod ka na, parang ang bagal, pero nandun pa rin yung mas pipiliin nyo pa rin yung pamilya ninyo. So, hingi pa po tayo ng message, mga Scorpio.
Okay, Scorpio, at meron din ano no, yung pinagsusumikapan ninyo ay unti-unti nyo na itong nakukuha, no? Siguro meron na kayong tinanim dito na investment, no? At unti-unti na itong lumalago, unti-unti nyo na itong nakukuha. Kasi patuloy nyo itong tinatrabaho, patuloy nyo pinagsusumikapan dahil yan din, isa rin po yan sa goal ninyo, no? And forgive. It's time to let go of anger, of blame. Siguro meron din kayong, nagkaroon din kayo ng problema, no? May mga problema din na dumating sa inyo. Kaya minsan nagagalit ka. Nagagalit ka or minsan may mga kulang na hinahanap ka or may hinahanap ka, no? Parang nakaramdam ka na kasi ng pagkapagod, no? Kaya pilit mong talagang ginagawa ng paraan kasi alam mo sa sarili mo na <clears throat> may bagong bukas, may bagong araw, may bago ka na namang sisimulan, may bago ka na namang yung thinking na may panibagong pag-asa palagi sa araw-araw, no? Kaya kung sino man tong <clears throat> excuse me, kung sino man tong nakagawa sa inyo ng kasalanan or nagkaroon ka ng problem, no? Kaya forgive, patawarin nyo na lang po sila, no? Dahil mas binibigyan ni Lord yung nagpapatawad, no? Mas binibiyayaan ng mga kailangan ninyo, ng mga biyaya na darating sa buhay ninyo. No? So, patawarin niyo lang po kung sinong nag-blame sa inyo. Kaya ka siguro, it's time to let go of anger, of blame. Yung galit ninyo, Tanggalin nyo na po, i-release nyo na, no? At patawarin nyo na lang po sila kung nasaktan ka man nila. So, yan po ang message sa inyo, mga Scorpio. Pero, more on family to, no? More on family. At tagumpay naman po. Wala naman pong gaano problema sa money. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung kaperahan ninyo. Tuloy-tuloy din po yung trabaho ninyo. At marami ka ring iniisip, no? Dahil <clears throat> may mga pamilya na nag-aantay sa'yo, no? <clears throat> May mga siguro may mga tinutulungan ka rin, no? Hindi lang sa pamilya, meron pa sigurong iba, no? Pero hindi naman po kayo nawawalan dito. Dire-diretso yung flow ng money. So, yan po ang message sa inyo, mga Scorpio. Thank you po and God bless.